Hindi mapalaki. So, hello guys, good evening. Gusto nating ipalaki ito pero hindi siya ma-close up. Subukan natin ganyan. Ganyan talaga eh. At kaya, so, adi bale na. Okay lang. So, hello guys! Welcome to my channel again. So, marami tayong timba as you can see. Kasi guys, maglalaba ako ngayon. Kanina ko pa binabad yan, mga uh, binabad ko ng mga one hour. Oh, mga one hour. Hello guys! Good evening sa ating lahat. Ngayon sa amin is magsi six pa lang ng gabi pero maliwanag pa kasi dahil sa summertime. So yun guys, ito yung maglalaba tayo kasi uh, itong mga damit kasi ng anak ko hindi pa ito masyadong luma. Kumbaga binili ko ito ng siguro mga three months ago. So mas gusto ko nilalabhan ko siya paminsan-minsan sa kamay lang kasi ayan medyo ayan. Kasi mas mas maganda yung kulay niya kung nilalabhan sa kamay. Kaya lang minsan hindi ko naman din kaya maglabada. Kagaya la, ngayon, kasi guys, ngayon taglamig na. So, kailangan talaga kung hindi ilalagay, kung hindi ilalab, ilalagay sa washing machine, uh, kung hindi ilalagay sa washing machine, pwedeng labhan sa kamay, pero kailangan uh, maghintay <laughs> ng mga apat na araw bago matuyo kasi nga sa malamig ngayon. So, uh, kahapon, nung isang araw, kahapon at ngayon, saka hanggang um, Martes, ang temperature ay nasa twenty degrees Celsius lang. Ngayon, after noon, pababa na siya ng pababa. Hanggang sa mag fifteen degrees Celsius na lang, fourteen, thirteen, tapos hanggang sa mag four degrees Celsius below. So, kaya, um, kapag ganitong buwan, September, October, November, hanggang April, sobrang lamig guys. Kaya, eto kanina, itong tubig natin, uh, nilagyan ko pa siya ng extra na tubig na mainit. Kasi kung hindi, uh, hindi kakayanin ng kamay ko dahil sa sobrang lamig ng tubig.
So, kaya tingnan nyo yung kamay natin. So, dahil kasi sa lamig ito, hindi ako nag hindi ako naglo-lotion, kaya dry siya. So, pero pag nag-lotion naman ako, pag sinipig-sipagan ko mag-lotion, maganda naman yung mga balat ko. Kahit papaano, nagsha-shiny naman siya. So, ayan. So, ganun talaga guys. Kanina, galing ako sa trabaho, buti na lang pagdating ko, nagluto itong isa. So, nawala naman din yung pagod ko kahit papano kasi nagluto siya. Tapos bukas, or mamaya pagkatapos ko maglaba, lulutuin ko yung manok, gagawin kong adobo. Para bukas, bago ako umalis, galing ng, bago ako umalis sa papasok, kakain muna ako ng adobo na may gulay. Pero, ang gulay ko dyan is cabbage. Kasi yan naman ang madalas namin binibili dahil bukod sa healthy pa, kumakain yung aking anak ng uh, ganong gulay. So, so ayan. Ito kasing winter, winter ano to eh, winter um, pants. So, makapal. Ayan o. So, ma bago kasing bago ko itong bili. So, binili ko ito three weeks ago. So, sinuot niya ng nung isang araw. So, ginawa ko. Laban ko na lang sa kamay para kasi hindi naman siya maduming madumi eh. Yung ano lang naman yan eh, yung uh, kunting pawis. So, ayun. At ito naman ay yung leggings, guys. Leggings ko na pang winter. Yan. Sobrang kapal nito. Yan. So, yan ang loob, oh. Tingnan nyo. Ayan ang loob. Kasi nga, leggings, thermal, uh, thermal leggings ang tawag dito. So, so sobrang makapal. Kasi extra talaga ito para sa uh, pang winter. So, ayan. Babanlawan na natin. Kaya ang lamig-lamig ng tubig. Diyos ko po, guys, ang lamig ng tubig. I told you, sobrang lamig ng tubig. So, ayun, at isampay natin sa sampayan. So, itong aking mga gulay na nakikita nyo, itong may sili ako dyan, tapos uh, bulaklak. Pero ngayon is siguro mga, sabihin na lang natin in two weeks, aanihin ko na yan. Kasi, masisira siya sa lamig. So, dito ko na lang din isampay. At bukas isampay ko sa, sa umaga kasi sa sobrang lamig. Kaya, uh, isampay ko ulit bukas dun sa labas kung medyo mahangin-hangin. So, ayun. Ang tubig natin ay sobrang lamig. Pero kaya pa naman ng kamay.
So, itong tubig na ito guys, hindi ko siya gagalawin kasi alam niyo kung bakit. Galing yan sa ulan. Pandilig ko yan. Kasi umulan dito nung apat na araw sunod-sunod. So, napuno talaga yan ng uh, tubig galing sa ulan. Kasi yan ang um, tubig ulan ay yan ang the best para sa pandilig natin. At pwede rin sigurong inumin pero madumi na kasi yan dahil sa labas eh. So yun guys. Maraming maraming salamat sa inyo. Thank you so much for supporting my channel guys. At ito'y nagsasampay tayo ngayon. So itutuloy ko ang aking... So ayan. Kasi itong t-shirt na ito is dalawang araw lang naman yan niya sinuot. So kaya isang araw nga lang itong yellow na ito kasi napawisan lang siya eh. Kaya hinubad. So thank you guys so much. At magkita-kita tayo sa next videos natin. Thank you guys. Bye-bye. Have a nice day everyone. Have sweet dreams.